Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Okay, Doc Jean. Si Doc Jean po ay currently nasa airport dahil siya po ay patungo sa Quirino, sa Region 2 para po sa pagbubukas ng ating pinakabagong Senior Citizens Community Care Center dyan sa Region 2. Tama po ba yon, Doc Jean?
Tama yun, Lorraine. Tayo ay masaya sa ating pagbabiyahe sa Tuguegarao maya-maya sa kadahilanan na bukas ang ating pinaka-14 na SC3Cs ay mabubuksan. Tayo ay makapagbigay ng ating mga updates sa ating mga ka-Golden Heart. Mga ka-Golden Heart, unahin natin yung nangyari last week sa Senado. Agosto 20, tayo po ay dumalo sa hearing doon po sa Committee on Social Services and Welfare na chaired po ito ni Senator Erwin Tulfo at ito ay dinaluhan din ni Senator Risa Hontiveros. At doon ay tinalakay ang tatlong Senate bills na pending sa patungkol ng Universal Social Pension. Kaya kung titingnan natin, Lorraine, tayo sa NCSC ay buo tayo, no, sa pagsuporta sa kanilang Senate bills na yan. At doon din, tinalakay at sinabi din natin na dahil ginawa nga ng batas ang NCSC RA 11350 na dapat siyang mamuno para sa lahat ng mga programa para sa mga nakatatanda.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!